Balita mula sa Mindanao, matapos ang 6 na araw na isinara ang Kilometer 74 National Highway sa Banga sa Barangay Sawangan, Mawab de Oro, kahapon muli na itong binuksan sa mga motorista matapos ang masinsinang clearing operation sa tumambak na bulto ng mga putik, mga puno at bato sa malawak na bahagi ng highway. Sa pamamagitan ng Bureau of Fire Protection, madaling natanggal ang mga putik sa highway. Nagkaroon din ng malaking bitak ang bahagi ng Sawangan Highway dahil sa paglambot ng lupa sa tuloy-tuloy na epekto ng ulan at lindol. Sa pangunguna ni Congressman Roel Peter Gonzaga, personal nitong ininspeksyon kahapon ng hapon sa pamamagitan ng pagpapalipad niya ng drone ang kabuang bahagi ng National Highway ng Sawangan. Matapos ang assessment ng DPWH at ng ilang concerned line agencies, muling binuksan kahapon ng hapon ang kalsada na may direktang access sa Davao City via Tagum and vice versa. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Wala pang natutukoy na motibo ang Philippine National Police sa madugong ambush na malubhang ikinasugat ng babaeng doktor sa Buluan Town, Maguindanao del Sur. Ito ang inihayag ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. kasunod ng patuloy na investigasyon at pagtugis sa mga taong responsable sa pamamaril kay Doktora Charmaine Baroquillo, ang 27 anyos na si Doktora Baroquillo na government physician ng Sultan Kudarat Provincial Hospital sa bayan ng Isulan ay inambus ng riding in tandem noong gabi ng February 3 habang pauwi ng Polomolok, South Cotabato sakay ng kanyang kotse. Ayon kay General Acorda, nasa ligtas ng kalagayan ng biktima at nagpapagaling sa isang pagamutan. Aniya, hindi tumitigil ang Buluan Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Sema Franco Semasio para matukoy ang mga sospek. Sa ngayon ay naglabas na ng 1 milyong pisong reward money si Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu bilang pabuya sa sinumang makapagtuturo sa pagkakakilanlan ng mga sospek at mga taong nasa likod ng ambush. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Hubot-hubad at wala nagbuhay na matagpuan ng isang 11 anyos na batang babae kaninang umaga sa barangay Tamiawon sa bayan ng Garchitorena sa lalawigan ng Camarines Sur. Ayon sa inisyal na ulat, natagpuan ang biktima sa isang masukal na lugar sa naturang barangay. Ayon sa mga magulang nito, nagpaalam umano ang biktima na mag-iigib lamang ng tubig nang ito ay hindi na nakabalik. Hininalang ginahasa ang biktima dahil sa hubot-hubad na itong natagpuan. Nagpatuloy ngayon ang investigasyon ng mga otoridad sa naturang krimen. Para sa MBC Network News, Ruel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Arestado ang tatlo katao kabilang ang dalawang babae sa isinagawang drug buy bust operation ng pinagsanib na puwersa ng PDEA at ng PNP Nueva Vizcaya kahapon ng umaga sa bahagi ng National Highway sa Barangay Tuaw sa Bagabag, Nueva Vizcaya. Kinilala ang mga naarestong umano'y sangkot sa iligal na transaksyon ng droga na si Nanlina Bayog, 52 taong gulang, residente ng Agbanawag, Tabuk. Gayon din ang kasama nitong babae na si Joy Alagad, 52 taong gulang, ng kapareho ring residente, habang isang lalaki na kinilala namang si Sherwin Atolba, 46, isang furniture maker ng Banawe, Ifugao, na-recover ang 44 na piraso ng marijuana bricks at nagkakahalaga ng mahigit 5 milyong piso. Na-recover din ang nasa 445,000 pesos na boodle money, tatlong piraso ng cellular phone, isang pouch at ilang piraso ng ID. Gayon din ang sasakyang gamit ng mga naaresto na isang Nissan Escapade van. Ayon kay Major Jolly Villar, ang PNP Provincial Information Officer ng Nueva Vizcaya, ito na ang maituturing na isa sa pinakamalaking accomplishment pagdating sa anti-drug operation sa taong ito. Nakatakda ng sampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang mga naaresto. Para sa MBC Network News, ito si RH25 Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.